Siguradong pagtatawanan lang tayo doon. Isang grupo ng mga babaeng high school student mula sa Maynila ang nagbigay ng isang nakakagulat na suhestiyon. Isang lugar na matagal nang napag-iwanan ng panahon, isang lugar na atrasado. Ang Iloilo. Ang lugar bang ito ay magiging target ng katatawanan at magiging usap-usapan sa kanilang social media? Halina, tingnan natin. Ang mga artista ba sa Iloilo, ganoon pa rin kabaduy manamit? Nagtawanan sina Bia at Chloe, mga kaibigan ni Mika. Silang tatlo ay ordinaryong mga estudyante mula sa isang kilalang pribadong paaralan sa Quezon City. Habang kinahuhumalingan nila ang pinakabagong pop, mga sikat na series, at ang pinakabagong uso sa fashion mula sa Metro Manila, mayroon silang isang matibay na paniniwala. "Ang Iloilo, masyadong trying hard gayahin ang kultura natin sa Maynila," sabi ni Bia habang umiirap. "Yung mga cafe nila, yung mga mall, pati yung pananalita, lahat ginagaya. Pero hinding-hindi nila yan aminin. Pati ang kasaysayan," sumingit si Chloe, na nag-angat ng tingin mula sa kanyang cellphone. "Hindi ba tinuturo sa mga eskwelahan sa probinsya kung gaano sila umasa sa Maynila noon para umunlad? Kaya hindi sila marunong tumanaw ng utang na loob. Nagkukunwari lang silang hindi nila alam na ang Maynila ang tunay na sentro ng kultura at pag-unlad ng bansa." Ang imahe ng Iloilo na nabuo sa kanilang isipan ay resulta ng paulit-ulit na impormasyong ipinunla sa kanila ng kanilang pamilya, paaralan, at ng media. Sa eskwelahan, madalas sabihin ng kanilang guro, ang mga lugar tulad ng Iloilo ay mga simpleng baryo lang noon. Ang mga ninuno natin mula sa Luzon ang nagdala ng sibilisasyon doon. Pero sa kabila niyan, nagmataas sila. Ilang beses nilang sinubukang agawin ang ating mga tradisyon. Hanggang ngayon, ayaw nilang kilalanin ang malaking utang na loob nila sa atin. Sa bahay, ang kanilang mga lolo at lola ay magkukwento tungkol sa imperialistang Maynila at kung paanong ang lahat ng yaman ay napupunta sa sentro. Sa telebisyon, sasabihin ng mga komentarista, maraming aspeto ng kultura sa Visayas ang nagmula sa Maynila, pero ipinagmamalaki nila ito na parang sa kanila. Sa internet, ang mga mapanirang komento tungkol sa mga probinsyano ay pangkaraniwan na at naging isang pangkalahatang katotohanan. "Hindi ko maintindihan ang mga Bisaya. Kahit yung mga art scene nila, kopya lang naman sa mga ideas sa Metro Manila. Isang nakakaawang rehiyon na hindi makahabol sa Maynila." Para sa kanila, ang mga baluktot na impormasyong ito ang katotohanan. Buong-buo nila itong tinanggap ng walang pag-alinlangan. Ang Iloilo ay isang lugar na humahanga at naiinggit sa Maynila. Hindi nila naisip na ang paniniwalang ito ay mababasag isang araw. Ang negatibong pananaw na ito ay malalim nang nakatanim sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Gayunpaman, pagkatapos ng klase, si Mika ay palihim na nagtatago sa kanyang kwarto para magbasa ng mga comics na gawang Ilonggo na inorder niya online. Habang nabibighani siya sa kakaibang estilo ng pagguhit, biglang bumukas ang pinto. Pumasok sina Bea at Chloe.
Mika, comics ba yan galing Iloilo? Kuminot ang noo ni Bea. Nang makitang nagmamadaling itago ni Mika ang comics, malamig na sinabi ni Chloe, "Nagbabasa ka pa rin ng mga ganyang pambata." Ilang araw ang lumipas, habang naglalakad ang tatlo sa isang mall, nakita nila ang isang display ng mga laptop na gawa ng isang brand na kilala sa Visayas. Umismid si Chloe. "Hindi ko akalain na may gumagamit pa ng mga lumang bagay na yan. Ang teknolohiya ng Maynila, sobrang layo na. Cellphone, e-bikes. Lahat yan, nangunguna tayo. Ang mga gawang probinsya, ang luma tingnan." Sumang-ayon si Bea. Naalala ni Mika ang araw na masayang-masayang bumili ang kanyang ama ng mga piyesa ng bisikleta na gawa sa Visayas. Ang ngiti ng kanyang ama noon ay malinaw pa sa kanyang isipan, ngunit hindi niya ito masabi. Nagpatuloy si Chloe, "At fashion. Ang mga damit sa Iloilo, ang babaduy. Ang Manila style, ang sinusunod ng mga modelo at celebrity sa buong bansa." Ipinagdiinan niya na ang mga high-end na distrito sa BGC ay mas elegante kaysa sa Cool Real na Iloilo. Lubos silang naniniwala na sa lahat ng larangan, dinudurog ng Maynila ang Iloilo. Ang imahe ng Iloilo ay naging isang bagay na maaari nilang hamakin at insultuhin. OUY. Sa bakasyon, punta tayo ng Iloilo, gusto niyo? Isang araw, biglang iminungkahi ni Bea habang nasa isang coffee shop. Nagulat sina Chloe at Mika. "Iloilo? Bakit tayo pupunta sa ganong lugar?" tanong ni Chloe. Nagniningning ang mga mata ni Bea. "Gusto ko makita kung gaano talaga kaatrasado ang Quezon City na yan. Wala namang binatbat, pero kung bakit ang taas ng tingin nila sa sarili nila. Para sabihin sa buong mundo ang katotohanan, kailangan nating pumunta doon." Agad na sumang-ayon si Chloe. "Good idea. Gawa tayo ng Iloilo Truth Vlog tapos i-upload natin. Siguradong magva-viral." Nag-isip sandali si Mika at tahimik na tumango. Sa kaibuturan ng kanyang puso, may isang tanong na hindi niya masabi kaninuman, ganoon ba talaga kasama ang Iloilo? Upang kumpirmahin ang maliit na pagdududang ito, nagpasya siyang sumama sa biyahe. Nagsimula ang kanilang verification trip. Pagdating sa Iloilo International Airport, naglakad ang tatlo habang nagrereklamo. Pati pangalan ng airport, ang probinsyano. Mas bongga pa rin ang NAIA Terminal 3, sabi nila, simula pa lang ay puro na puna. Gayunpaman, pagtapak nila sa loob ng terminal building, sabay-sabay silang natigilan. Ha? Ang Nakakagulat ang liwanag sa loob ng airport. Saan man tumingin, walang bahid ng dumi. Makintab ang sahig, maayos ang mga signage, at may isang payapang katahimikan na hindi nakakabingi. Sumilip si Bea sa banyo at napasigaw. Yung toilet seat, automatikong bumubukas. At saka may bidet na may mainit na tubig. Ang modernong disenyo at ang mabangong amoy ay malayong-malayo sa alam nilang mga pampublikong banyo. Sigurado airport lang 'to. "Pagdating natin sa syudad, lalabas din ang tunay na kulay," pilit na sinabi ni Chloe, pero hindi maitago ang pagkabigla sa kanyang mga mata.
Ang kanilang sinakyang modernong bus papuntang syudad ay nagdulot ng dagdag na cultural shock. Sa loob ng tahimik na sasakyan, walang nag-usap. Walang maririnig na ringtone o malakas na tugtog. Lahat ay tahimik na nagbabasa o nakapikit. "Nakakabingi ang katahimikan," bulong ni Chloe. "Parang library," kumunot din ang noo ni Bia. Ngunit si Mika, sa gitna ng katahimikang iyon, ay nakaramdam ng kakaibang kapayapaan. Walang ingay, hindi kailangang pansinin ang paligid, maaari siyang magmuni-muni. "Ang sarap pala sa pakiramdam," naisip niya habang tahimik na nakatingin sa labas. Pumunta ang tatlo sa isang sikat na fast food chain sa SM City Iloilo. Naisip nila, mas madaling magkumpara kung sa isang lugar na meron din sa Maynila. Pagbukas ni Bia ng pinto, isang masiglang "Welcome, ma'am," ang sumalubong. Malinis ang loob, nakangiti ang mga crew, mabilis ang serbisyo, at masarap ang pagkain. "Okay lang. Ordinaryo ang lasa. Pero yung serbisyo nila, masyadong maingay," sabi ni Bia, halatang pinipilit lang ang sarili. "Una. Masyadong pilit yung pagiging friendly," pagsang-ayon ni Chloe, pero halatang walang lakas ang kanyang boses. Si Mika naman ay tahimik lang na kumakain ng kanyang burger. Ang lasa ng pagkain at ang natural na kabaitan ng mga staff ay nag-iwan ng isang mainit na pakiramdam sa kanyang puso. Ang biyaheng ito, imbes na magbigay sa kanila ng pakiramdam ng pagiging superior, ay nagsimulang yumanig sa kanilang mga paniniwala. "Masyadong tahimik. Nakakapanibago," bulong ni Chloe habang kumakain ng fries. Kumpara sa maingay na tanawin sa labas ng mall, may kakaibang kaayusan sa loob. "Mas masigla pa rin sa Maynila. Mas may human touch," dagdag ni Bia. Sa sandaling iyon, napansin ni Mika ang isang binatilyo sa isang sulok. May hawak na inumin at nakabukas na notebook, seryoso itong nag-aral. "Oy, tingnan niyo yon," sabi ni Bia na may mapang-asar na ngiti, sabay siko kay Chloe. "Ang weirdo, dito pa nag-aral. Lapitan kaya natin?" "Sige. Baka ito na ang highlight ng Iloilo trip natin," natatawang sabi ni Chloe. Nag-atubili si Mika, pero sumunod pa rin sa dalawa. Lumapit si Bia at tumikhim. "Excuse me, kuya." Agad na ibinaba ng estudyante ang kanyang ballpen at mahinahong sumagot, "Yes, ma'am?" "Ano po yan?" Ang kalmado niyang kilos ay lalong ikinainis ni Bia. "Taga Manila kami. Pwede magtanong tungkol sa Iloilo?" Tumango ang estudyante. Hinaan ni Bia ang kanyang boses. "Kayo mga taga Iloilo, inggit na inggit siguro kayo sa Maynila, no? Musika, TV shows, fashion. Lahat ginagaya niyo sa amin. Yung mga salita niyo ngang Hiligaynon, galing lang din naman sa Tagalog. Hindi niyo ba alam yan?" Sumabat si Chloe. "Una. Pati history. Di niyo pinag-aralan nang maayos. Tinatago niyo yung mga parte na kahiya-hiya para sa inyo."
Ganyan kami tinuruan sa Maynila. Kaya kapag nakakakita kami ng mga taga-probinsya na minamaliit ang Maynila, natatawa na lang kami." Ang pang-inis na ito ang dapat sanang maging sukdulan ng kanilang biyahe. Ito na sana ang pagkakataon nilang marinig ang totoong saloobin ng isang probinsyano at magpakasasa sa kanilang pagiging superior. Ngunit, ang nakuha nilang sagot ay malayong-malayo sa inaasahan. "Pasensya na, ma'am, pero hindi ko po yata maintindihan ang ibig ninyong sabihin," sabi ng estudyante, bahagyang kumunot ang noo at mahinahong nagtanong. Ang kanyang walang malisyang sagot ay nagpatahimik kay Bia. Pati si Chloe ay hindi maitago ang gulat. Agad na bumawi si Bia na parang nagtuturo sa isang bata. "Makinig ka. Ang mga ninuno ninyong mga Ilonggo, galing din naman sa Luzon. Yon ang simula ng Iloilo. Kultura, gobyerno, teknolohiya. Lahat yan, mga ninuno namin ang nagturo sa inyo. Kaya ang Iloilo, nasa ilalim lang ng Maynila. A common sense yan sa history." Habang nagsasalita si Bia, ang estudyante ay tahimik lang na nakikinig. Pagkatapos, kalmado siyang nagsalita. "Pasensya na po ulit, pero totoo po ba yung sinasabi ninyo? Kasi, medyo iba po yan sa natutunan ko sa kasaysayan. Kung okay lang po, pwede ko bang i-check?" Kinuha ng estudyante ang kanyang smartphone. Ang kanyang seryoso at sinserong kilos ay ikinagulat ni Mika. Dahil ang turo sa kanila, ang mga probinsyano ay emosyonal at pikon. Pero ang taong nasa harap nila ay kalmado, rasyonal, walang bahid ng galit, at nagpakita pa ng interes na intindihin sila. Sina Chloe at Bia ay galit pa rin. "Anong kailangan mong i-check? Totoo lahat ng sinasabi namin." Hindi sila pinutol ng estudyante, hinayaan lang sila magsalita at nagpatuloy. "Ang kahit anong kasaysayan po, kapag tiningnan sa iba't ibang anggulo, nagbabago ang pananaw. Naniniwala po ako na kung ano ang pagkakamali ng Maynila o kung ano ang tama sa Iloilo, dapat nating harapin bilang katotohanan. Yun po ang pinakamahalaga." Nang makita ito ni Mika, nakumpirma niya. Ang taong ito ay ibang-iba sa itinurong imahe ng probinsyano sa kanila. Ang matagal na nilang pinaniniwalaan ay nagsisimula ng gumuho. "Ang Iloilo, gaya-gaya lang. Ang mga libro niyo, puro pabor lang sa inyo ang sinusulat," palakas ng palakas ang boses nina Bia at Chloe. Ngunit ang estudyanteng Ilonggo ay hindi nagalit o nangmaliit. Sa halip, matapos silang pakinggan, mahinahon itong nagsalita. "Tungkol po sa kultura, totoo po na maraming kaalaman at teknolohiya ang dumating sa Iloilo galing sa Luzon. Ang Tagalog at ang sistema ng gobyerno ay ilan doon. Pero hindi po ibig sabihin noon ay basta lang kaming gumaya." Nagpatuloy ang estudyante. "Halimbawa, ang aming sariling mga wika tulad ng Hiligaynon at Kinaay-a, ang aming mga lokal na paniniwala at pagkain, at ang pag-usbong ng aming sining at panitikan. Sa tingin ko po, hindi yon makukuha sa simpleng panggagaya lang. Bunga po yon ng sariling diwa ng mga Ilonggo." May pagmamalaki sa kanyang boses, pero mayroon ding hindi matinag na sinseridad.
At tungkol naman po sa kasaysayan, nagpatuloy siya, sa mga libro po namin, tinuturo rin ang mga paghihirap na dinanas ng mga taga-Luzon noong mga panahon na digmaan. Inaamin po namin na komplikado ang kasaysayan nating dalawa. Hindi po namin yun ginagawang simple. Talaga? Ganon ba? Hindi napigilang sabi ni Bia. Kailanman ay hindi sinabi ng estudyante na mali sila. Naglahad lang siya ng katotohanan mula sa iba't ibang panig. Tungkol po sa panahon na martial law, natutunan ko po kung gaano yun kahirap para sa maraming Pilipino, kasama na ang mga Ilonggo. Pero may mga tala rin po na nagsasabing sa panahong yun nagsimula ang ilang mga imprastruktura at programang pang-ekonomiya. Siyempre, maaaring ginawa yun para sa politika. Pero sa tingin ko, hindi maitatanggi na nakatulong din yun sa modernisasyon. Lahat ng ito ay bago sa pandinig ni Mika. Pero ang mas ikinagulat nila ay ang kanyang paraan ng pagsasalita. Hindi sumisigaw, hindi nangmamaliit, hindi namimilit. Tahimik lang na nagpapaliwanag. Sa harap ng ganitong kilos, wala na silang masabi. Sa huli, tumingin ang estudyante sa kanila. Kami pong mga Ilonggo, hindi rin kami perpekto. Nagkakamali rin po kami. Pero hindi po ba't lahat naman ng lugar ay ganoon? Kaya sa tingin ko po, kapag sinusubukang unawain ang iba, hindi pwedeng gamitin lang ang sarili nating common sense. Kailangan po nating tumingin mula sa iba't ibang anggulo. Pagkarinig nito, natauhan ang tatlo. Ang katotohanan ay hindi makikita sa isang panig lamang. Si Mika, na kanina pa tahimik, ay nagtanong.
Ano?
Ano ang tingin ng mga taga-Iloilo sa aming mga taga-Maynila? Isang tanong na may halong takot at pag-asa. Napangiti ang estudyante. Kahit po may mga hindi pagkakaunawaan sa kasaysayan o politika, sa totoo lang po, marami pa rin ang may gusto sa inyo. Pabiro niyang idinagdag, lahat po kami dito, gustong-gusto ang mga teleserye at kanta galing Maynila. Kahit magkaiba ang lugar, basta't ang mga tao ay may pusong handang umintindi, magkakalapit din po tayo. Ang mga salitang iyon ay tumagos ng malalim sa puso ng tatlo. Ang matagal na nilang paniniwala tungkol sa Iloilo ay nagsimulang gumuho. Ngunit, naramdaman nila na sa gitna ng mga gurong iyon, may isang bagong pananaw na nagsisimulang umusbong. Nagpaalam sila sa estudyante at umalis sa fast food chain. Naglakad sila na parang nakalimutan na kung paano magsalita. Pagkaraan ng ilang sandali, nagsalita si Bia. Hindi ko akalain na may ganong tao. Hindi nagalit, hindi nangmaliit. Nakikinig lang. Ang kanyang boses ay may halong pagdududa. Pero hindi pa rin ako naniniwala. Sigurado pakitang tao lang yon. Tinuruan tayo na ang mga probinsyano, pakitang tao lang. Sigurado, sa loob-loob niya, minamaliit din niya tayo. Pero habang sinasabi niya ito, wala nang katiyakan sa kanyang boses. Si Chloe naman ay nakakagat-labi lang na nakatingin sa daan. Sa tabi nila, mahinang nagsalita si Mika. Sa tingin ko, hindi siya nagsisinungaling. Seryoso siya.
Sinubukang sumagot ni Bia, pero wala siyang masabi. Ang dahilan para makipagtalo ay wala na. Dala ang mabigat na pakiramdam, bumalik sila sa hotel. Nagugutom ako. Bulong ni Chloe. Kain tayo. Kailangan kong kumalma, sabi ni Bia. Pumasok sila sa isang restaurant na naghahain ng mga lutuing Ilonggo. Sinalubong sila ng amoy ng La Paz Batchoy. Isang staff na may suot na modernong baro't saya ang yumuko at ginabayan sila sa isang tahimik na mesa. Agad na lumapit ang isang nakangiting staff para kunin ang kanilang order. "Nakakapanibago yung sobrang bait nila," natawang sabi ni Chloe. Ang pagkaing dumating ay parang isang obra maestra. Ang bawat putahe ay pino at malinamnam. Grabe 'tong KBL, Kayos, baboy langka. Ang linamnam na sabaw, bulong ni Bia at natigilan sandali. Nakakainis. Pero ang sarap. Nahirapan siya sa nararamdamang kontradiksyon, pero wala na siyang mahanap na dahilan para itanggi ito. Alam na ng puso niya, ang mga narinig niya tungkol sa atrasadong Iloilo ay, kung hindi man mali, ay hindi buo. Pabalik sa hotel, isa na namang pagsubok ang dumating. Naligaw sila sa isang eskinita. Mali yata 'tong mapa. Nasaan na tayo? Hindi rin gumagana ang phone navigation. Nagsimula na sila mataranta. Isang ginang ang lumapit sa kanila. "Mga day, naliligaw ba kayo? Baka matulungan ko kayo." Kahit nag-alangan, sinabi nila ang sitwasyon. "Ay, medyo mahirap nga 'tong hanapin dito. Halikayo, samahan ko kayo," sabi ng ginang habang tinitingnan ang kanyang cellphone. Ang simpleng pagtatanong nila ay tinugunan ng ganitong kabaitan. "Salamat po," sabi nila. Walang bakas na inis, nakangiti silang inihatid ng ginang. Pagdating malapit sa hotel, kumaway ito. "Enjoy kayo sa Iloilo, ha," at umalis na. Habang tinitingnan ang kanyang likod, bulong ni Mika, "Sinabi nating taga Maynila tayo. Pero ang bait pa rin niya sa atin." Pagbalik sa kwarto ng hotel, humiga si Bia at tumitig sa kisame. Ano ba talaga ang Iloilo? Ang lahat ng kanyang pinaniniwalaan, ang kanyang pagmamataas, ay dahan-dahan ngunit siguradong gumuho. Huling araw ng biyahe. Pagkatapos mag-almusal, napadaan sila sa isang convenience store. Pagbukas ng automatic door, natigilan si Bia.
Ah, to?
Maliwanag ang loob ng tindahan, lahat ng produkto ay maayos na nakaharap at walang kahit isang piraso ng basura sa sahig. Ang mga magazine, inumin, at kakain ay nakaayos na parang display. Ibang klase. "Hindi ganito sa convenience store sa atin," sabi ni Chloe. Ngunit kumunot ang noo ni Bia na tila gustong itanggi ang nakikita. "Nagataon lang yan. Itong store lang 'to. Sigurado, yung iba, hindi ganito." Naglakad sila sa isa pang convenience store. Ganoon pa rin, malinis, maayos, at tahimik na namimili ang mga tao. Wala na silang masabing dahilan. Bakit? Natigilan si Bia. Ang sabi sa atin, ang Iloilo madumi, atrasado, at pangit ang serbisyo. Sa wakas, napaupo si Bia na parang sumusuko. Bakit ang linis ng lahat ng lugar? Bakit ang babait ng mga tao?
Bakit ang ayos ng serbisyo? Yung estudyante. Yung mga tindahan. Yung ginang na tumulong sa atin. Dapat mas mababa sila sa atin." Ang sigaw na iyon ay parang isang deklarasyon ng pagkatalo. Hinawakan ni Mika ang balikat ni Bea. "B, tama na. Huwag na nating ikumpara kung sino ang mas mataas. Ang Maynila, may magagandang bagay. Ang Iloilo, may magagandang bagay din. Hindi ba pwedeng ganoon na lang?" Si Chloe, na matagal nang tahimik, ay tumango. "Nakakainis pero totoo yung nakita natin. Kailangan nating tanggapin." Nanginginig ang balikat ni Bea, nakayuko. Pagkaraan ng ilang sandali, tumingala siya, paos ang boses.
Ang.
Ang galing pala ng Iloilo. Nagkamali tayo." Sa kanyang mga mata, wala na ang bulag na galit at kayabangan. Ang natira ay ang sakit at pagsisisi ng isang taong natuklasan ang sariling kamangmangan at maling akala. Tahimik na umuwi ang tatlo pabalik ng Maynila. Ang kanilang biyahe sa Iloilo ay nagbago sa kanilang mga puso sa paraang hindi nila inaasahan. Pag-uwi, nagpost si Mika sa kanyang social media tungkol sa mga munti niyang natuklasan sa Iloilo, ang maayos na kalsada, ang katahimikan sa loob ng bus, at ang magagalang na tao. Ang post, kahit simple lang at hindi emosyonal, ay unti-unting nakakuha ng atensyon. Sa comment section, iba-iba ang reaksyon. "Huwag ka magpaloko, pakitang tao lang yan. Naranasan ko rin yan. Ang babait nila." Noong una, marami ang negatibo. Pero unti-unti, dumami ang mga nagsasabing, "Gusto kong pumunta doon para makita ko mismo." Hindi nagtagal, ang post ni Mika ay na-share at naitampok sa isang online news site. Isang kabataan mula Maynila, nagbago ang pananaw matapos bumisita sa Iloilo. Walang away, walang atake. Tanging isang tahimik na katotohanan. Ilang buwan ang lumipas, isang TV show sa Maynila ang gumawa ng isang special report tungkol sa pagbabago ng pananaw ng mga kabataan. Tumaas daw ang interes ng mga kabataan na mag-travel sa Visayas. Ang post ni Mika ay ipinakita sa screen. Ang Iloilo ay hindi kaaway.
Baka.
Tayo lang ang ayaw makita ang katotohanan. Ang mga salitang iyon ay tumatak sa isipan ng maraming kabataan. Si Bea, ngayon ay unti-unti nang nag-aral na Hiligaynon. Si Chloe naman, pinag-isipan nang bumalik sa Iloilo nang mag-isa. Ang pagguro ng kanilang mga paniniwala ay siya ring naging paglaya ng kanilang mga isipan. Ang pagsubok na intindihin ang kapwa. Napakalaking pagbabago ang dala nito. Ang Iloilo ay isang nakakaawang lugar. Sila na dating naniniwala dito ay may bago nang inisip, baka ang sarili nating mga maling akala ang siyang mas nakakaawa. Ang karanasang ito ay unti-unting kakalat at dahan-dahang tutunawin ang mga pader ng maling akala at galit. Ano ang masasabi ninyo sa kwento ngayong araw? Salamat sa panonood.